Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong gabing ito, araw na ito, may mahalaga tayong pag-uusapan tungkol sa isang katanungan na naman ng ating taga-subaybay. Pero bago natin ito paksain, op, ang title pala natin, ang mainam na pungsoy para sa matatag na relasyon. Pero bago tayo magpatuloy, subscribe lang po, pindutin ang button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Simulan na nating paksain nito. Nitong mga nakaraang araw, naging usap-usapan sa social media ang kataksilan ng isang mister sa kanyang misis. Dahil nabuking nito ang asawa na may kalaguyong iba. Sa madaling salita, may kabit pala ito. Labis na nasaktan si misis. Lalo na nga at nalaman niya ang babaeng kinahumalingan ng kanyang mister ay isang babaeng may napakabatang edad. Isa pa, sa higit na masakit sa kanya, walang trabaho si mister kundi siya lamang ang naghahanap buhay sa kanilang pamilya. Tapos, nagawa pa raw nitong magloko o mambabae. Sa totoo lang, masakit talaga yon sa isang babae, lalo na nga't ikaw ang bumubuhay sa iyong asawa, sa iyong pamilya. Tapos ang asawa mo naman ay may pinagkagastahang ibang babae na ang pera ay mula mismo sa iyo.
Masakit ano po? Kaya naman, marami ang dumulog sa akin, nagtanong kung may wastong feng shui ba para sa magandang relasyon na mag-asawa. Sa totoo lang, sa araw-araw na nagpapadala sa akin ng mensahe, kabilang ang tungkol sa relasyon, iniwan ng asawa o ng karelasyon o kaya pinagtaksilan siya. Siyempre pa, ang walang patid na paghiling kung paano suswertehin sa buhay. Kaya naman, ito ang bibigyan ko ng pansin sa ating talakayin. Narito ang napakasimpleng epektibong feng shui tips para manatiling matibay at maganda ang isang relationship. Huwag sayangin ang pagkakataong ito, agad gawin para hindi mauwi sa paghiwalay ang inyong samahan ng iyong mahal. Una, kumain na magkatabi sa upuan. Tama! Ang inyong narinig, kumain na magkatabi sa upuan, hindi yung magkatapat. Ayon sa feng shui, nagko-connect ang frequency at harmony at pagpapakita na isa kayong team. Natutulungan nito na mabawasan o kaya mawalang argumento, sa halip pinatitibay nito ang emotional closeness. Ugaliing kumain na magkatabi at ginagawa rin itong ma-share ang positive energy ninyong dalawa. Mararamdaman mo ang sharing of energy na nagpapatibay sa inyong samahan. Narito ang pangalawa, bigyan ng halaga ang ibinibigay ng iyong asawa o karelasyon. Importante na pahalagahan ang lahat ng ginagawa o ibinibigay ng iyong kapareha. Ang pagsasabi ng thank you ay napakalaking bagay at pagpapakita ng papa-, pagpapahalaga and thank you ay paraan na pagpapasok ng positive energy. Magandang paraan ito para sabihin, I don't take you for granted, I see your effort. Paraan ito na pagpapakita ng respect at gratitude, kaya ang sukli ay good energy. Panatilihing maayos at malinis ang silid tulugan ninyong mag-asawa o magkarelasyon. Hindi lang ito basta tulugan o lugar ng pagpapahinga. Pero dito nananahan ang emotional energy ninyong magkapareha. Kung magulo, marumi, at maraming tambak ang inyong tulugan ay nakasisira ng inyong tulog.
Nagkakaroon ng emotional tension, pagkakaroon ng sigalot o pag-aaway. Huwag din maglagay ng salamin malapit sa higaan upang maiwasan ang pagkakaroon ng third party. Pwede kasing matukso si misis sa iba o kaya naman si mister. Kapag ganito, magiging magulo ang pagsasama na pwedeng humantong sa paghihiwalay. Ito pa ang isa. Mahalaga ang pag-uusap at tawanan. Importante ang regular na pag-uusap at pagtatawanan kahit sa maliit na bagay. Kaya masarap ang magbiruan. Ang pag-uusap at madalas sa tawanan ay nagpapatibay ng relasyon na magkapareha. Ang alamin, ang nararamdaman, pagtatanong ng opinyon at pakikipagbiruan ng magkapareha ay magandang pantaboy ng negative energy. Maglaan din ng oras at panahon para magkausap at magbiruan kayong dalawa. Huwag din kalimutan ang pagsasabi ng I love you o mahal kita bilang assurance ng inyong damdamin at pagmamahalan. Kasama na rin ang pagbibigay ng importansya sa mahalagang araw ng inyong buhay, tulad ng anibersaryo, birthday at iba pa. Ito ang dapat tandaan. Ang panlalamig ng isang kapareha ay resulta na rin ng pagwawalang bahala mo sa inyong relasyon. At sa pagkakaroon ng problema o nanlalamig na relasyon, makakatulong ang Heaven and Earth Stone. Nagdadala ito ng kapayapaan, swerte at pagkakaisa sa loob ng tahanan. Iniimpluwensyahan din ito ang mag-asawa na magkaroon ng matatag na samahan at pagkakasundo. Ipwesto ito sa inyong living room, kung saan madalas nagkakaipon-ipon ang pamilya. Okay rin ito sa loob ng opisina upang makahatak ng swerte at kapayapaan sa loob ng tanggapan. O yan po ang inyong narinig. Kaya doon sa mga nag-aalala sa kanilang karelasyon, sundin nyo ang aking gabay na ito at baka makatulong sa inyo. Doon po pala sa nagtatanong ng aming mga Lucky Charm, available po ang Energizer Magnetic Power Pendant na nagbibigay ng kagalingan sa inyong karamdaman, kalakasan sa katawan, lumulusaw ng toxic energy sa inyong body, at higit sa lahat, pagkakaroon din naman ng swerte sa inyong buhay. Nariyan din naman ang Testamentum Talisman na proteksyon ninyo sa mga aksidente at kapahamakan. Siyempre pa, nariyan din ang Herembet Talisman na hadlang sa masasama ring tao, sa sumpa, Lumulusaw ng sumpa, kulam, palipad hangin, at iba pa bilang isang proteksyon. Nariyan din naman ang tinatawag nating Obsidian with Golden Power Stone Bracelet na nagdadala ng swerte sa hanap buhay, kabilang ang negosyo at sa inyong karir. Siyempre pa ang Amuletum Tectum Talisman Bracelet na nagdadala rin ng swerte at proteksyon sa inyong buhay. So yan po, siyempre pa, available pa rin po ang libro nating Secretum Oculus Book. Sa Secretum Oculus Book, natuto ka na, nakatulong ka pa sa iyong kapwa dahil ang kalahati ng presyo nito ay mailalagan natin o ilalaan natin sa bahay ampunan o sa bahay ng matatanda, o kapag nagkaroon ng kalamidad ay itutulong natin ito kapag malaki na rin ang ating pondo. Ano po? Kaya sa susunod po, mayroon din tayong paksain na mas maiinam po na maririnig ninyo. O kumusta po ang lahat ng nanonood sa atin? No, pasensya na po kayo kung hindi ko kayo mabati ng isa-isa, pero lahat po kayo aking binabati ng magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!